Ito, sa inyo naman ito eh. Sa inyo naman ito eh. Oh.
Kailangan matapos yan ngayon.
Sige, por. Opo, por. Mabilis lang to, por. Mabilis lang to.
Sige, bantayan kita dito.
Ay, por. Tawag pala ka ni Engineer Reyna.
Sabi sa'yo? Sige, bababa ako. Sige.
Sige, sige, isa. Wala rito, wala. Uh. Isa pa. Kajit lang, kajit lang.
Sige, bye.
Kajit lang. Ay, por. Por.
Okay ka lang ba dyan?
Wala, wala. Okay lang, por. Okay na to. Konti na lang.
Sige, sige.
Anong sabi ni Engineer, por?
Yun nga, pinamadali yan.
Ah, sige. Por, nagalaw pala to si Gilbert Reyna, nag-M L, nangiamoy dun sa may elevator sa ilalim.
Walang hiyang Gilbert na yun ah.
Nandun, por, nandun pa yun, por?
Bababain ko ngayon.
Opo.
Diyan ka lang.
Bye, isa pa, bye. Isa pa. Oh, grabe, bay. Tama ba?
Sige, sige.
Tali ito dito, tali. Ah. Tali ko lang dito. Okay na, bay. Ako, alasin na ako, alasin na ako. Hmm, kutsara ko, pagdila. Ha.
Ah. Asan ako ah? Oh.
Isa pa, bay, isa pa.
Mahirap na lang pag sir.
Okay, bye.
Sayang, sayang, sayang. Sayang, sayang, sayang. Lasing na ako.
Walang hiya kayo, nag-inuman pala kayo. Alis na kayo ngayon, alis.
Sir, sir.
Alis.
Wala, sir. Lasing na.
Walang hiya kayo, nag-inuman pala kayo.
Anong iinom? Walang alak dito, por. Ba't kami iinom?
Anong walang alak? Ang daming alak sa taas.
Wala ka talaga, por. Ikaw siguro umiinom, por.
Alis kayo. Mula ngayon, aalis na kayo ngayon. Alis.
Ay, di alis. Yun pala eh. Sige, naalis ako lahat. Oh, ito, helmet oh. Bigay ko to sa iyo. Helmet. Helmet oh. Helmet, helmet. Ah, sapatos. Oh, sapatos. Sa'yo yung amoy ko. Alis lang pala eh. Lahat-lahat yan, alis ko. Oh. Ito, sapatos. Ito pa. Hmm, magdamit ko. Ito, sa inyo naman ito eh. Sa inyo naman ito eh. Oh. Kina, sa inyo na.
<laughs> Para kang Tarzan. Di mo na kaya, boy. <laughs>